So, yan mga idol, good morning ulit. Pangalawang araw na natin dito. So, may mga bikers din ah. May mga bikers din dito. Okay, yun, may handaan dito kila Ado. Ah, tapos ako kumain, kumuha ako ng tubig. Kasi nga meron dyan ay katay sila ng isang baboy. Para mamaya yung padasal at ni tatay niya at saka birthday. Ah, sabay na din. Ayan, nakain sila. Ito natin. Ano, bikers oh. Yun! Yan, hanggang dito may mga bikers tayo. Kasama. Kawai! Yan. Ah, meron din pala dito. Yung ano, meron dito kayo. Kawai! Parang yun oh.
Good morning po.
Good morning! Grupo nila dito lahat yan. Good morning!
Morning!
Ayan. Ayan sila. Tipon sila dyan. Baka may karera sila dyan. Kanto. Okay. Good morning. So, ito pala kanina, nakulang ko. Ah, dumating sila. May karera. Kakarera pala. Kayo, taga saan tayo? Taga dito din ba kayo? Mindoro?
Oo.
Kasama nyo? Ano pangalan?
Card po, card.
Oh, shout out ka sa mga tropa mo.
Shoutout po.
<laughs> Dalawa lang kayo? Ano?
Hindi po, mga tropa ko.
<laughs> Oh, ano pangalan ng grupo nyo?
Wala po eh.
Ah, wala.
Wala, wala po kami.
Oh. Ang pangalan nila ay ano lang. Nagkasabit-sabit lang. Yan. Okay, ano pangalan mong dalawa?
Christopher Agustino po.
Oh, shout out
Shoutout po sa T C P tsaka sa president
Sa, sa T C P po.
sa girlfriend.
namin. Tsaka sa
<laughs> Nagpaalam ba kayo? <laughs> Baka naman bumili lang kayo ng suka.
Alam naman po. Hindi ako kadaling kadaling po, hindi po.
Dito kayo napunta. <laughs> Ah, hintayin natin yung ano. Hanggang saan ang dulo niyan?
Doon po sa Agos.
Doon po sa Agos.
Sa may palikomis, sa may anuhan niya?
Sa pag po lang po.
Ah, layo nun ah. Siguro nasa one kilometer. Kaya po tay, ilang taon na po kayo?
Ah,
Aha. Ilang taon na kayo nagbabike?
ah,
twelve years old na. Mas mamaw pa pala sa atin ito. <laughs> Ah, malakas na.
four thousand
Ano ta, hinog na hinog na. Eh, di, di ba kayo sumasali sa karera ho? Di ba kayo sumasali sa fifty fifty?
Ay, hindi ako sumali ngayon. Pero ako nasali.
Ah, nasila, nasali po kayo. Nakailang panalo na po?
Nakaw eh, yun ang wala pa.
<laughs> So,
Isa, isa third.
ah, okay na po yun. Ah, ang ano pala, limang ikot daw. Medyo malayo-layo ang ano, iikutan. Ayan. Ang lakas.
Kapag ito yung pinakawala nyo,
R B.
wala.
R B. Unang ano.
Ilan magkakalaban?
So, kakampi rin niya to. Ayan, dalawa silang breakaway.
Ang ano? Ano yung...
Ito lang. Yan.
Ay, M T yan.
Yan.
Ah, layo.
Ang layo.
Ayo.
Uy. Hanggang, di, hanggang dito yung laps. Mga ten kilometers yung laps sila. Pero mga ilan nilang pala sila ano, nakarating. Peloton. Ah, M T B. Sige. Paspase.
Kaya mo na. Yun yung bike sa Corey.
Hiwa-hiwalay mga peloton.
Hirap na magkabul yan.
Ang hirap. Ah, ah.
Isang pala.
O tayo dyan. Ah.
Wala.
Hirap niyan. Wala. Pangalawang laps. Magkasama din. Yan. Pala,
Go, go, go!
pangalawang grupo ulit. Yan. Isang uh, M T B na kasama sa uh, R B.
Quiz, quiz, go, go!
Yan.
Ano ginawa ka na?
Nagkakaragala mga ano. Yan, kami yung mga yung mga kasama ko naghihintay doon sa mga maglalaps. Ang layo nga lang. Laps nila. Ayan, kaya-kaya yan. Ilan na lang, ilang ikot na lang. Sampo. <laughs> Ayan mga idol, nakatano na sila. Pangalawang laps.
Ay, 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 ay. Up. Take na pa. Ay,
Layo ng agwat sa breakaway. Paalam muna sa inyo mga idol. Hindi ko na kayo mahintay, baka aalis kami. Ang daming Victoria. Sige po, salamat po ha. Yeah. Ah, hindi ko na tatapusin yung laro. Yun, may beta bike tayo nakita rito. forty-seven. So may karera dito, nagiging problema ang haba ng ano, ng laps. ten kilometers. Hindi ko alam kung pupunta sa Victoria. Naiwan na lang tayo siguro. Third laps.
Hindi, hindi.
Oh, yan, yan. Oh, mamaya, mamaya, pagkatapos.
Ayaw ko na tigilan.
Ah, isa. Bigay na to. Ay, oh! <laughs> Wala na. First third ng R B. Okay na yun. Oh, alam niya.
Ah, je, je, je.
Ayan. Meron sila doon sa dulo.